Nagkainitan sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado kaugnay sa war on drugs ng dating administrasyon. Si Daniel Manalastas sa detalye.
May mabigat na rebelasyon si dating Pangulong Rodrigo Duterte nang humarap sa pagdinig sa Senado kaugnay ng drug war.
I can make the confession now if you want.
Mr.
Una, talagang niyayari ko.
Chair.
Meron akong death squad. Death squad. Pero hindi yung mga pulis. Sila rin yung mga gangster.
Nabanggit nyo, may sarili kayo ngayong tinayo na hit squad.
Hindi naman death squad. Basta alam ng tao sa Davao na nandyan ako.
Nagkaharap sa hearing sina Duterte at dating Senadora Leila de Lima. Dinepensa ni Duterte ang kanyang kampanya kontra droga sa harap ng mga senador. Pero nang ungkatin ni Senadora Risa Hontiveros ang nangyari kay Kian de los Santos, dito na nagkainitan ang dalawa.
Do you assume responsibility for the death of Kian de los Santos, Mr. Chair?
No.
No. Tanong ko.
Hindi, specific ang law. Guilt is personal. Tanong ka muna ng abogado.
Okay lang po. Kayang-kaya kong magtanong sa abogado.
Oh, eh, di magtanong ka muna ngayon.
Sige, itanong ko po.
Nagpatuloy ang mainit na sagutan ni Duterte at Hontiveros nang patuloy na questionin ng senadora ang dating Pangulo.
Trying to pin me down on wala.
Level. Mr. Chair, you are pinned down by your own statements of October.
No, you cannot. You have to pin me down
No, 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 Mr. Chair. I'm not trying to pin you down
The
lawfully.
on air, Mr.
exchanges are no longer productive, so
Do
Chair.
hearing is suspended.
not pin me down on semantics. Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impyernong gusto nilang pumunta.
So, thank you for making that of record. Well, Mr.
Eh,
Chair, for the record,
you make your own history in this planet.
yes, Mr.
Yun ang gusto nilang mangyari.
Chair.
Doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, investigate.
But doon tayo pupunta.
Well, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno pa.
Inako ni Duterte sa pagdinig ang legal na responsibilidad sa mga nangyari sa drug war ng kanyang administrasyon.
Akyat ng bahay, magnakaw, riripin yung bata, riripin yung babae, papatayin.
Partikular ang nagawa ng mga pulis. Siya lang daw ang dapat managot.
Ikaw.
Nakaharap din ni Duterte sa pagdinig ang mga pamilya at kaanak ng maumanoy na biktima ng drug war.
Magandang umaga po.
Inaasahan pang may mga susunod pa na serye ng pagdinig. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.